Naging siga ka na rin ba minsan sa barangay nyo?
Hindi talaga. Hindi talaga.
Never?
Kasi dalawa lang pupuntahan mo eh. Ma-aksidente ka o maka-aksidente ka. Kaya iwas ako. Dinadaan ko talaga sa boka.
Sinabihan ko siya, ate, magbayad ka na sa tindahan ko.
Heto na nga.
Kailangan ko po yun kasi iniikot-ikot ko lang yung puhunan ko. Kailangan ko po yan. Sabi, bakit? Di ka makahintay. Ano problema mo?
Eto naman, ano naman tong kwento tungkol sa poso na may pila pero pag siya na ang dumating, dapat siya mauna sa pila.
Itong
Ganun kasiga?
siga po talaga kasi galing po siya sa kulungan. Ngayon, pag-igib ko, parang nangisulto. Ako na mauna kasi kailangan ko yan. Kailangan ko maliligo ako kasi ganito-ganito.
Ano sabi mo?
Sabi ko, ayos ka. Kahit kamag-anak ka ng asawa ko, dapat mahuli ka dapat kasi ako nauna sa inyo.
Kailan ka lumaya at Laika?
Matagal na po yun.
Bakit ka nakulong?
Nakasaksak po ako.
Okay. Bakit? Tinanong pa rin ba't nakasaksak? O, alam mo na, Carlo, maepal ka dyan. Okay.
Gano'ng katagal, Mama Carla? Gano'n ka?
Gaano ka katagal sa kulungan?
Ano po, 4 years sa jail, 6 years, 6 months lang sa ano, mas correctional.
Sa correctional. Okay.
Nagtotoo po kasi niyan, ako bihira lang gumamit ng poso. Eh sila ba, alos, mayat maya, nasa poso sila. Eh siyempre, nagkataon, pupunta ako ng CR, nagmamadali ako na ano, sumahod ng tubig, akala na siga na ako dahil gusto, ako daw lagi gusto mauna. Yun ang inaano nito ni Christine to.
Oy! Oy! Masiga yun! Ginawa ka! Oy!
Tama na yan, tama na yan.
Opo, opo. Okay, upo na kayo. Mamaya na.
Ay, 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 ay.
Kumakain po kasi kami ng goto. Ngayon, iniwan ko po sandali yung anak ko. Bumili lang po ako sa tapat ng tapat po yung gotohan at saka tindahan. Bumili lang po ako sandali ng sigarilyo. Pagbalik ko po, umiiyak na anak ko, inayos lang daw niya. Iiyak ba yun kung inayos mo lang?
Ilan taon tong anak mo?
2 taon po.
Inayos ko lang po dahil mahuhulog siya doon sa upuan. Inayos ko lang yung anak niya, tapos umiyak, pinagbintangan niya na ako na sinaktan ko daw.
Ano sabi ng anak mo dahil nagsasalita na ang 2 years old?
And ano po, bulol pa po eh.
Oo.
Away lang po, away, away, you know, away.
Oh.
Laika. Ah, sabi niya.
Ting kumakain kami ng gotohan doon, nag-uusap kami ng jowa niyang tomboy, nagagalit siya. Eh, close kami ng jowa niyang tomboy.
Wala po yun.
Hindi naman ako pumapatol sa tomboy. Pangit niyo parehas eh.
Okay, nagbabash patuloy. Oo.
Ang ganda mo.
May meron ka bang dahilan para magselos?
Wala namang masama eh.
Dahil madalas kasi makita sila, sweet sila kung mag-usap.
Hala, Arlene.
Close lang po kami ng jowa niyang tomboy. Hindi naman po Opo.
Close, barkada. Gano'n na kayo ka-close? Katagal mag-close?
Tagal na po kayo magkakilala.
Magkano katagal?
Mga gano'n na katagal?
Ano pa, dalaga pa po ako.
Oo, ay, gano'n katagal?
Pero matanda na, kaedad na rin yun po yung asawa niya. Tropa ko, tropa, bata pa po ako, tropa ko na yun. Wala naman, no hard feeling po, friendly lang.
Okay. Bakit?
Kasi po, yung banana cue niya, pag yung ibang kapitbahay po namin bumili, di makabili ng matigas, di baka hindi lang pustiso matanggal, baka buong ngipin matanggal.
Okay. Totoo ba ito, Arlene? Matigas ang banana cue mo?
Yung ano po kasi, yung banana cue, inaano po yan sa asukal, di ba po?
Yes, oo.
Saging po ba yung nakagat niya o asukal?
Oo.
Pwede kasi yung ano,
Matigas, oo, asukal.
Kasi kahit yung hilaw na saging, hindi po ganun katigas para masira ang pustiso.